Ay ano na mga kordapit kordapya, at hindi pa namat nadinig ang ulan ah. E di miski nga ni ganyang nadinig ang ulan, ang inyong kordapya ay magaluto nito ah. Inagaong alamang anya at ito ang ating hanap buhay. Ang Ate Cha's Homemade Porky Sweet and Spicy Alamang o diga. Yan, ang ganda ng pangalan ano, tunog mayaman, kala may mamahalin ay di galaw yan. E di yan ang pagiling ko na nga ni po na rin ay inagaong anyang panamya ay o. Ginamitan ko na nga ni po yan ang food processor at nang kita'y mapabilis anya ang paghiwa-hiwa. At saka yan ang anghang pong hiwain sa kamay niya nay. Bawang at saka ng sili at sibuyas ay eh, eh mahapdi-hapdi sa dulo ng daliri. E di na rin na nga ni po ating finished product anya ay matapos ang mahaba-habang oras eh, hindi wari ah, limang oras ang ginugol ni Kurdapya niya, kaya medyo napaigod na si Kurdapya nung makaluto riyan, o tingni pa. Yan ang paghahanap buhay po bayanan ni Kurdapya ninyo at si Kurdapya ay naniniwala na kung mahirap ang buhay, eh mas mahirap po ang walang hanap buhay. Eh di lalong lalo na po yung taong walang pabuhay-buhay. Oo, ibagay may kilala po kayong gawan ay pigpigan ninyo ng agipo at nang matuto yan. Ay, di galaw yan. Kahirap na ng buhay, wala pang kabuhay-buhay. Yan, eh, baka ni pahubuy-huboy pa sa kanto palasing-lasing. Ay, nakaw. Ay, hindi po aari kay Kurdapya yon. Ay, talagang yan ay aking alapuhan. Ay, halabira, habulan ng palapa, at nang matuto yan. Ay, diga. Ay, napo, ay, nararamdaman ko po talaga ay gaon sa probinsya. Pagpatamad-tamad ka, ay talagang agutumin ka. O, ay, nag-aakaw na si Kurdapya mo. Ay, matatapos na talaga. Sa mga nagatanong po nga ni, kung ano daw ang aking kinailangan para mag-umpisa ng ganaring negosyo, ay ang sagot ko lamang po ay lakas ng loob. At miski marami ka pong puhunan, kung wala ka pong lakas ng loob mag-umpisa, ay wala po talagang mangyayari at hindi ka makakapag-umpisa ng negosyo. Kaya number one po talaga, lakas ng loob lamang yan. O diga, ay dinari na nga ni, o tapos na si Kurdapya mo nagakahon na. Yan na nga ni po ang finished product ng Ate Cha's Homemade Porky Sweet and Spicy Alamang.